Huh! Ang init, kuya. Kailan kaya uulan, kuya?
Init, uulan.
Ah?
Init, init, uulan.
Kaya akong paulanin. Gusto mo paulan ako?
Sige.
Hindi ko magalit. Sigurado. Ito, papaulanin ko, kuya. Ah, manood ka. Ulan. Isa. Dalawa. Tatlo. Umulan! Oh, sabi sa'yo, di ba? Ay, cellphone mo. Oh, na ano pa, oh. Nasa mo, baka ah? Eh, bala, kasalanan mo na yan. Hindi ko kasalanan yan. Sabi ko sa'yo, papaulanin ko. Ayaw pa rin yung ano eh.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo.
Eh, tayo pwede magtanong? Grabe init. Pwede po magtanong? Saan po dito papuntang ano, papuntang Floodway sana, te? Diretsuhin ko lang po ito. Grabe yung init ngayon, te, no? Kaya ko pong paulan eh.
What?
<laughs> Tawa si nanay, ayaw maniwala. Naniniwala sa akin, ay? Kaya kong paulanin. <laughs> Naniniwala si nanay, hindi naniniwala. Sige, sige, ito, papaulanin ko. Nag-magic kasi ako eh. Okay. Ulan, pagbilang kong tatlo. Isa, dalawa, tatlo, umulan! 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 Oh. Oh, ano? Oh, baka kasalanan ko pa ha. Gusto nyo kasi paulanin ko, di ba? Baka mamaya sisihin nyo pa ako ha. Hindi ko alam eh. Hindi talagang pinaulan ko po talaga. Oh, ano? Naniniwala na kayo? <laughs> Wala, wala. Galing talaga yun sa taas. Baka sisihin nyo pa ako. Oh. Okay, maniwala. Oh, naniniwala na kayo? Oh, naniniwala. Dito na ako. Dito po, no? Diretso lang pa Floodway, no? Ah, sige. <laughs> Kaya, pwede magtanong? Saan po yung ano? Saan po papuntang Floodway? Ah, diretso lang po. Grabe yung init. Gusto mo umulan? Basic lang, basic lang. Kasi nag-ano kasi ako eh, nagmamagic talaga ako eh. Ito ah, tama, ito ah, ulan to kaya. Ah. Ulan!
Meron lang.
Oh. Oh, naniniwala ka na. Sabi sa'yo, uulan eh. Magikero ako eh. Ano? Galing sa taas yun. Oo. Sabi sa'yo eh. Ano, naniniwala ka na sa akin.
Naniniwala ako sa'yo.
Oh, sabi sa'yo eh. Ha? Wala, wala akong magic. Talagang pinaulan ko. Okay, ayos ba? Refreshing ka na.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Sabi sa'yo, uulan eh. Ayaw maniwala sa akin eh.
Sana maubos kayo.